Hello, hello mga katigang. Andito kami sa Plaza Bonita. <laughs> Ayaw ko sanang pumunta. Kaya lang nagsabay na naman ang ano namin, ang day off namin ng asawa ko. At saka isa pa, eto, bumili sa Hollister, hindi natanggal yung ano, <laughs> itong alarm niya. Eh sabi ko, bakit kayo nakalabas? Sabi niya. Eh sabi niya, eh, kaya pala tumunog. Kaya lang sabi ko, nagbayad naman kami. Eh, kaya ngayon, babalik kami doon sa Hollister at ipapatanggal namin ito. Buti na lang, yung resibo ay isinend sa email ko. Kaya ngayon, nasa email ko yung resibo. Kaya babalik kami sa Hollister. Eh, ilang araw na ito. Nung isusuot niya na, <laughs> eh bakit may mabigat? <laughs> Kaya ngayon, ipapatanggal namin yan. Kaya ngayon, o sige, pupunta na kami at ipapatanggal na namin. Bye-bye mga katigang.